Ito na nga for today's video mga mare. Siyempre makikiuso tayo ngayon sa trending. Lagi ko kasi yan nakikita sa newsfeed ko. Kaya naman sabi ko sa sarili ko ay gayahin ko nga kung talagang legit to. Ayan mga mare, nilagay ko sa taas para uminit talaga siya. Para makasigurado ako kung talagang nakakaluto yung init ng araw. Aba mga mare, kung nakakaluto talaga yan, eh aba makakatipid tayo sa kuryente niyan. For today's video mga mare, talaga namang napakainit ng panahon ngayon. Papawisan ang ating kilikili dahil sa sobrang init nga naman. Tatlong oras ko nga pala binabad sa init mga mare. Bago ko nga pala ito ipainit sa araw. Tingnan nyo naman, hindi ko pa yan nilagyan ng mantika. Tsaka hindi pa mainit yan mga mare. Siyempre mga mare, dapat honest review lang tayo sa mga ginagawa natin para yung mga tao ay magtiwala sa atin. Isang itlog lang mga mare para matry ko lang talaga kung nakakaprito nga talaga yung init ng araw. Habang nag-aantay ako ng tatlong oras mga mare, nilalaro ko nga itong aking alagang pusa. Napakakulit. Pati siya nag-aantay rin mga mare. Uy, yung legs mo dyan, nakamodel. Ay naku, Gidoy, nag-e-edit kasi ako dyan mga mare para matapos na yung ginagawa ko. Dalawang video pa para matapos ko ngayong araw mga mare. Ayan guys, tatlong oras. Tatlong oras na nakababad yung kawali. Kukunin ko na. Mainit. Kung mainit. Hindi natin makita. Nasa yung itlog? Kinuha ko muna itlog. Yan. Tingnan natin kung talagang legit. Lagyan natin ng asin. Para pag naluto, kainin.
Wala, kulang sa init.
Ay, oh! Hintay mo lang.
Kulang sa init yan. Hindi maluluto yan.
Huwag kang ang ingay sa video.
Pwede mo namang i-edit eh.
Ay nako, gidoy, hindi siya naprito. Kahit tatlong oras ko na binabad sa init ng araw, ito yung kinalabasan mga mare. Medyo uminit siya mga mare kasi kung mainit na mainit talaga, hindi ko na ito mahahawakan. Depende siguro sa temperature ng init ng araw mga mare. Kaya yung iba nakapagluto talaga. Legit naman siguro mga mare kasi may oras na sobrang init talaga mga mare. Kaya posible rin nakapagluto yung iba talaga. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Bye!